Ang init, andito ako nagbili ng kubos. Tingnan yung attire ko para ako manggarab. Manggarab sa, <laughs> sa uma. <laughs> Grabing init. Masunog talaga pati kaluluwa mo dito. Ito oh, yung kubos. Tingnan nyo. Yan, si Manong gumagawa ng kubos. Kanya daw to kubosan. Tapos tingnan nyo oh, may aircon na pinakamalaki. Kasi di kaya ng aircon na maliit yung doon sa ano. Yung makina ng aircon ng laundry oh. Kasi hindi kaya na maliliit lang na aircon. So ito yung makina ng aircon nila. Grabe guys. Grabe talaga mga kamarites. Sobrang init dito. Yan, makina ng aircon. Sobrang laki. Oh, tingnan nyo. Kasi hindi kaya ng ano, ng tawag dito, ng dalawang aircon na ganyan lang oh. Laundry yan dyan. So, grabe ang init. Nasa forty-nine degrees ngayon. Alas dos na ng hapon. Grabe ang init. Tingnan nyo, namatay na yung mga dahon-dahon dyan. Oh, mga puno. Kasi sa sobrang init. Ito yung mosque nila oh. Naghintay ako ng kubos sa binili ko. So, mag-video-video muna tayo dito para may pang-upload tayo na vlogs. Ito yun. Ayan, eskwelahan yan. Public school. Tingnan nyo, oh, grabe ang init talaga. Tapos ang attire ko para ako manggarab. Tara! <laughs> Natawa siya. Say hi, Baba! Baba! This uh, vlog I upload in YouTube. And then, your wife, your son, your daughter. <laughs> Ay, Baba, you what why? <laughs> Sim. Dalawa lang naman bilhin ko. Dalawang sim-sim. May nakapila pala sa likod ko habang nagbi-video-video ako dito. But, ano siya, Kuwaiti. Buti di nagalit. <laughs> Natawa pa sa akin. Sabi ko, Baba, bibili ka din. Tingnan nyo, alas dos, oh. one forty, forty, fifty, sixty. one forty, ay one forty-five. Ang init. Yan, minamasa-masa ni Kuya yung ano, oh, yung kubos niya. Ayan yung pugon, oh, na nilulutuan. Ayan. Alam niyo ba kung saan yung ano nito, tangki ng gasol, kung saan nakalagay? Ayan yung tangki nandyan nilagay ni Kuya sa labas. Tapos may hose lang papasok dito sa loob. Sobrang init, grabe. Naghihintay ng kubos kasi si Kuya hindi pa tapos magmasa. Mino, kinumot-kumot talaga ni Kuya. <laughs> Kinumot-kumot talaga ni Kuya yung kubos na ginagawa niya. Indomie with egg. Pambansang pagkain ng mga Pilipino sa abroad.
عندنا فوق الفوق.
<coughs>
Ito nga pala Marites yung aking hapunan, Indomie na may itlog.
Har?
So nagluto nga pala ako ng macaroni para sa aking alaga. Ayan, konti lang yan kasi siya lang naman yung isa ang kumain mga kamarites. So ayan mga Marites, nandito na naman ako, gabi na naman. Pero pupunta na naman ako, punta ako ng laundry. Kasama ko yung si Potpot doon, oh. Punta kami ng laundry and then punta din kami doon sa ano, K F C. Bibili kami ng K F C mga kamarites. Nang libre yung kasama kong Nepali ng K F C. So nandito kami, naglalakad kami dito, oh. So ayan. Madilim na dito, Marites. Anong oras na kaya dito? Yan yung lo- <laughs> Eh, sa sa video ko lagi girlfriend. Ini. Andito na nga kami kamarites sa harap ng K F C. Ayan, oh. Papasok kami dyan. Bibili kami ng aming hapunan.
K F C Mama, take take can take five six pieces and we keep extra.
Kasama ko si Pot. Ay, wahid tabi. Ay. Ay, wahid.
This one.
Ha?
This one.
Hada. Arba'a. Talata di ay wahid salmon. Three pieces for two K D. Sino ibi? Hada five K D, eight pieces.
Okay, this one.
Bakit?
Other this one.
Hi ma'am.
Hi. I want one bucket, eight pieces.
Eight pieces ma'am.
Yeah.
Spicy adi.
Yeah, spicy. Put more bones, okay? Put more bones.
More?
Yeah. <laughs> I don't like breast. <laughs>
Okay.
Okay, uh, Pepsi.
Fries, fries also spicy ma'am.
You want spicy? Yeah.
Okay.
Pepsi another one, sir.
You have can Pepsi? Can Pepsi?
No ma'am. Only machine.
No? Only big? What you want?
Mafi also like this Coco.
One liter. Mafi?
No no no.
<laughs> Only hada?
Uh, two glass.
Ah, okay. Okay, okay.
Yeah. Excuse me sir. Delete कर दो हाँ दोबारा से पंच करो।
ഞാൻ വിട്ടുതരാം. Okay.
हाँ eight piece spicy, fries also spicy. Then uh, Pepsi ma'am, five K D five hundred.
Yeah. Okay.
Cash can.
Cash. Habang hinihintay namin ang aming order, nandito muna kami, upo-upo, kasama din si Potpot. So, ayan pa. Titingnan mo ng mukha kung maganda o hindi. <laughs> So, ayan mga kamarites. Ang tagal ng order namin. Hada us.
Ade mama business.
Eh.
Sui sui ya sawi esa God bet shun sawi.
Mm.
Sawi ade bas girgir mushkila.
Mm.
In the shub chili bayan dakal suramal batwa suramal chel
Mm. Hada wajid sin hada. Stone.
shunu kolas ana hati hati ya malish.
هذا لا تخلي مني ها في ماري بيل هذا ماكو عكس على طول أكل.
Hindi arap asyan anak ko bi ana Nescafe. Asyan every morning she come here, she drink.
Before what I tell my coffee برا.